Minsang naimbitahan ni Korina Sanchez sa kanyang talk show ang isang aktor na si DIETHER Ocampo na matagal-tagal ring hindi ipinapalabas sa telebisyon na noon ay isa sa pinakasikat na aktor. Naging maayos ang takbo ng kanyang interview pero may isang katanungan ang sedya namang nakagimbal sa lahat at iyon ang tanong ni Korina Sanchez na, naging usap-usapan noon na nagkaroon daw kayo ng anak ng dati mong asawa na si Kristine Hermosa pero kahit minsan ay hindi nyo nakumpirma, Diether, totoo ba ito o hindi? Sa hindi inaasahang sagot ng lahat ay malakas ang loob at proud na proud na inamin ni DIETHER Ocampo sa publiko na nagkaroon umano sila ng anak sa kanyang dating asawa na si Kristine Hermosa. Ayon pa sa kanya, personally wala akong balak na itago siya noon, pero at the same time gusto ko siyang protektahan sa publiko. I remember that time kasi is meron na siyang iba and sobrang labo na ng samahan namin, so in order to protect my son from the issue I decided na itago siya. Sari-sari ang natanggap na mga kumanto na kumanto ng lintanyang ito ni DIETHER Ocampo, ganun pa man ay proud daddy ito sa kanyang anak.